Sa isang bansa na taon-taon, ha, tinatamaan ng bagyo, lindol, baha at ibang sakuna. <clears throat> Malaking tanong para sa maraming Pilipino, sapat ba yung ating paghahanda?
Yes, napapanahon dahil ngayong umaga mapag-uusapan natin o pag-uusapan natin ang panukalang House Bill 5764 na naglalayo magtatag ng Department of Disaster and Emergency Management, isang hiwalay at full-time na ahensya na tututok lang sa disaster preparedness at emergency response. Kasama natin ngayon si Representative Nathaniel Oducado, author ng panukalang batas. Magandang umaga po.
Good morning, Sir
Good morning.
Rep.
Joshua, Sir Audrey, and sa mga ka-RSP natin, magandang umaga po sa inyong lahat.
Yan. Kong Nat, bakit niyo po naisip na kailangan na ng isang bagong Department of Disaster and Emergency Management? Hindi na ba sapat yung pagtutulong-tulong ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan?
Well, nakita natin, Sir Audrey, na fragmented, no? Kasi ang policy making nasa NDRRMC, pero ang implementation is nasa OCD. And ang OCD naman, nasa DND pa rin. So magkaiba pa rin siya. Tapos at the same time, yung budget for this problem eh, hindi constant. So what this bill does is, number one, isang unified command na, isang departamento na cabinet level, may secretary, may undersecretary, may ASEC. Meron na rin siyang nakalagay na budget na 20 billion or 1% of the GDP para magamit natin para makatulong pag may nasalanta. But more importantly, nagkakaroon ng permanent evacuation centers para bago pa dumating ang sakuna, meron nang nakahanda para sa mga evacuees natin.
So, speaking of fragmented, nabanggit niyo po, Kong. So, paano po magiging iba yung DDEM sa sistema ng existing disaster risk reduction ngayon?
Magiging isa na siya ngayon. Hindi ka na mag-aantay ng policy from NDRRMC bago execute ni OCD. Ibig sabihin, itong department na to ang mag-execute na ng lahat from planning until execution.
Okay.
Well, binanggit mo kanina, Kong Nat, ano, na kapag ito'y naimplementa, magkakaroon ng consolidation sama-sama with the National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, kasama na rin yung Office of Civil Defense. Paano yung magiging function ng bawat ahensya pagkatapos po nito?
Magiging parte na siya ng bagong departamento, so mawawala si OCD and si NDRRMC.
So, ang mangyayari, magiging under ng DDEM itong NDRRMC tsaka OCD. Tama po?
Yes. Tapos maganda dito kasi hindi lang on a national level, but pati ang regional and local DRMMC eh, magiging under na sa department. Ibig sabihin, mas streamline ang action and mas mapadali ang pag-abot ng serbisyo pag may sakuna.
Okay.
So isa na lang ang lead itong departamentong to.
Isa na lang. Yes, and ang very important doon, Sir Audrey, is ang unified command. Bali, isa na lang talaga ang magbibigay ng direction, but at the same time, lahat ng plano eh nakalatag na.
Okay.
Hindi iba-ibang plano per department or per agency.
Alright, sir. Well, sa planning sila yung lead. What if yung mga biglaan na mga pangyayari, halimbawa yung lindol, tumama, sila rin yung dapat na gagabay sa lahat.
Yes, sila din. That's why part ng bill, meron tayong 20 billion na allotment for an emergency or contingent fund. Para pag nagka-problema, hindi tayo maghahanap pa ng budget, but may ready ng budget to execute kung ano man ang kailangan during the disaster.
Alright, kung balikan ko yung sinabi mo kanina na permanenteng evacuation centers na typhoon resilient. Can you somehow illustrate or ilarawan po itong ibig sabihin ng resilient at bawat municipality po ba ito? Ano to? Permanent structures?
Well, ang planning nito will depend on the department once it's already created. Nag-ikot kasi ako, especially the past few months, no, every typhoon. And it shows na minsan yung disaster evacuation centers natin, eskwelahan. So ang effect nun, eh, yung mga bata hindi makakapag-aral. So ang gagawin natin, we follow what is the recommendation of the department kasi minsan hindi naman kailangan per munisipyo. But as long as mayroong area na pwede magkaroon ng disaster center na pag may sakuna, eh okay na.
Well, Congressman, may mga nagsasabi na hindi na kailangan ito dahil pag-create na naman ng bagong departamentong to, eh, may mga existing na. Ano pong masasabi niyo doon sa mga hindi masyadong naniniwala na kailangan bumuo pa tayo ng another independent department?
Well, I understand their concern, no? Pero kita naman natin with the past few disasters, bakit kailangan isa na lang na department, hindi magkakaibang ahensya. If you were only able to have this department during Typhoon Tino, hindi sana magkaganito kasi ang preparedness natin will be under the department, mas madali ang coordination with the LGU, and at the same time, ang recovery and relief will be faster also.
Alright. Kung pagdating naman po sa usapin ng lokal na pamahalaan, ano po yung magiging papel ng mga LGU dito? At pwede po ba na pagka ito'y naipatupad na is yung LGU mismo ang magpatakbo ng evacuation center o ng risk assessment program?
Iba ang function ni LGU kasi si LGU meron silang sariling local disaster risk group. Pero eto, ang level na i-handle niya is until regional. And yun yung importante for the national kasi kailangan meron pa rin autonomy ang LGU. Mas alam nila kasi minsan ang areas. At the same time, sa kanila manggagaling ang listahan ng mga people at risk and areas at risk.
Well, marami pang agencies na concerned kapag may mga disaster. Halimbawa na lamang po yung DSWD at iba pa. So paano po ang communication ng departamentong ito? Halimbawa, ito po yung mabuo.
Well, we're still coordinating with them. The department will only focus on disasters and emergencies. And that's why ito, at most, ang magiging under umbrella nito is makukuha natin yung PAGASA. Because we're only focusing anong padating na disaster, ano nga possible emergencies na padating. But as to other services, such as social services, Or health or mental health services, DOH, DSWD will still have their own autonomy.
Alright.
At saka maganda din dito, Audrey, since ang DSWD naka-preposition yung mga relief goods sa mga warehouses, pag gumawa na ng mga permanent evacuation centers, dito natin pwedeng ilagay na yung mga relief goods, naka-ready na, sakali man, hindi na kailangan kahit paano ibiyahe dahil may mga, tama ba, may nagsasarang kalsada pagka sobrang tindi ng kalamidad eh.
Tama, Sir Josh. And kung titignan mo, yung warehousing gastos natin for stocking that is also high. But when we have our own evacuation centers, medyo maka-cut natin to.
Okay. Yun.
Alright, maraming salamat po, Congressman Nat, sa paglilinaw ng mga detalye ng House Bill 5764. Muli, nakapanayam po natin si Representative Nathaniel Batucado.
Thank you, sir.
Thank you.